Good morning mga katamsak. Alas 3 ng madaling araw, gising na kami para pumunta ng laot. Mag-ariya ng lambat para mangisda. Ayan mga katamsak, papunta na kami ng laot. At saka abangan nyo na lang mamaya yung aming pagpunta doon sa laot. At saka sana gabayan kami ng Panginoon sa aming ginagawa doon sa laot para walang mangyari sa amin. Ayan, nag-aariya na kami ng lambat mga katamsak. Ayan o. Nag-aariya na kami. Alas 3 ng madaling araw, nag-aariya na kami. Time check, alas 3:30 ng madaling araw, oh, nag-aariya na kami ng lambat para mangisda, para makakuha ng para makahuli ng mga isda mga katamsak, para may pambili tayo ng pambigas-bigas. Ayan. Saka tapos namin nariyan yan mga katamsak, iidlip muna kami kahit konti lang para magising mga alas 5, alas 5 ng madaling araw, magpapandaw na kami para maaga pa kaming makauwi. Kasi marami din ang nangingisda doon sa amin sa tabi. Paunahan na lang uwi para makarami at saka makarami ng binta. Kasi maraming mangingisda din tulad namin. Ayan, tapos na kami mag-ariya mga tamsak. Pagkatapos nito, papahinga muna kami para may resting kami mamaya sa pagpandaw mga alas 5 ng madaling araw.
A few moments later.
Good morning mga katamsak. Alas 5 na ng madaling araw. Oras na para magpandaw. Magpapandaw na kami mga katamsak, kaya abangan nyo at saka panoorin kung ano yung aming mahuhuli ngayong araw. Sana bigyan kami ng biyaya ng Panginoon para makakuha ng mga isda, para may pambili tayo ng pambigas-bigas. Yan mga katamsak, unang hila pa lang may isda na. Thank you Lord. Salamat sa blessing. Yan, sana tuloy-tuloy hanggang dulo. Yan mga katamsak, samahan nyo kami magpandaw at saka panoorin yung aming mahuhuling isda ngayong araw. Ayan o. Mayroong isda mga katamsak. Thank you Lord sa blessing. Ayan o. Yan.
Heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ayan mga katamsak, tapos na kami mag pandaw. Salamat naman sa Panginoon na marami kaming nakuhang tawilis. Saka abangan nyo sa tabi mga katamsak, magtatanggal kami ng isda. Ito yung mga huli namin, no. Yan, mga tawilis mga katamsak. Pasensya na kayo sa video natin, medyo blurred. Hindi natin na set up yung GoPro. Yan oh, tawilis oh. Thank you Lord sa araw na binigay mo ngayong blessing. Yan, itong mga tawilis. At saka abang-abangan nyo lang mamaya mga katamsak sa tabi yung pagtanggal namin ng isda. Yan oh. Sarap to kilawin mga katamsak. Yan. Oh, dami din mga katamsak. Unang area namin to sa maliitan. Yan, pauwi na kami mga katamsak. Kaya abang-abangan nyo na lang mamaya pagdaong namin sa tabi. Yan oh, pauwi na kami. Yan. Thank you Lord sa biyaya na binigay mo ngayong araw. Salamat sa blessing. Saka nakarami din kami. Unang area. Sa pangmaliitan na lambat. Kasi yung pangmalakihan medyo mahina na kaya nagpalit kami ng lambat mga katamsak. Yan, tara na mga katamsak, uwi na tayo. Para makapagkape sa tabi. At saka magtanggal ng isda. Naghihintay na yung mga mamimili doon. Alas 5 ng madaling araw, nagpapandaw na kami para makauwi kami ng maaga. Ayan oh, medyo makulimlim pa. Ayan oh, yung sikat ng araw. Kakaano lang ng sikat ng araw. Oh. Ayan oh. Ang ganda pang masdan. Oh. Kakalitaw lang ng araw. Sunset. Yan mga katamsak, abangan nyo na lang mamaya sa tabi.
A few moments later.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are
Yan mga katamsak, tapos na kami magtanggal ng isda. Ito na yung mga huli namin mga katamsak. Salamat naman sa Panginoon na binigyan niya kami ng biyaya. Ito, yan. Tawilis at saka may mga iba ding ano, salmonite. Halo din. Halo-halo, sari-saring isda. Yan oh. Pero karamihan tawilis mga katamsak yan. Ito na yung huli namin.
Unang area namin to sa pangmaliitan na pangtawilis. Nagpalit kasi kami ng lambat na yung pangmalakihan namin na pinalitan namin ng maliit. Ayan oh, kinukuha pa yung isda doon sa loob ng ano, bangka na nahuhulog sa loob. Ayan. Ito na yung mga tawilis namin mga katamsak. Thank you Lord sa blessing na binigay mo ngayong araw sa amin. Unang area. Ayan oh, tawilis mga katamsak. Sarap to kilawin mga katamsak, o di kaya paksiw. Pero kapag hindi naubos to sa pamimili, ay yung matira na to, eh, ano to, gawing daing. Yung bilad. Yung sa Bisaya, buwad. Yan. Pero dito naman sa amin, uga. Ayan mga katamsak, tapos na kami magtanggal ng isda sa lambat. Abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na manguhuli ng mga isdang tawilis. Pinalitan namin kasi yung aming lambat na pangmalakihan. Pinalitan namin ng pangmaliitan, panghuli ng mga tawilis mga katamsak. Ayan. At salamat naman at binigyan kami ng biyaya. Ayan mga katamsak, hanggang dito na lang. Bye bye.